Nanawagan po ako sa mga sa mga nang, walang mga mangingisda, lalo na sa kapatid ko.
Bangka.
Dalawang bangka ito.
Dalawa.
May, ah, may motor ito. May motor na bangka.
Opo.
Ah, <laughs> nasaan man kayo? Kapatid ko. Dalawang kapatid ko. Si Angelo, si Andy, Join ko, si Melchor Bordeos. Ama, yung papa ko, si Albinaldo, kung nasaan man kayo sana.
Siyam sila.
Opo.
Ah, ito ba ay grupo talaga nila na pumapalaot?
Opo, bale po 'pag nakakakuha po sila, um, share-share po sila parang isang ano po, yung makukuha nila pinagsasama nila tapos ayun dalawa po, bangka.
Ilang bangka ito? Bangka ba or dalawang bangka ito?
Dalawa.
May, ah, may motor ito. May motor na bangka.
Opo.
Okay. So, dalawang bangka ito na pumalaot.
Opo.
Okay? Hindi nakabalik yung dalawang yun. Yung, gaano katagal sila na ine-expect yung nandun sa laot?
Opo.
Ilang oras lang.
Bale ano, bale po kasi ang expected po talaga January four sabi nila makakabalik po sila, yun po yung sabi nila January Opo, opo yun po.
So, parang dalawang araw sila na nasa laot. Okay?
And then po, yung mga kasama po nila, nakasabay po nila sa paglaot, nagsibalikan na po.
Mm-mm.
Sila po hindi. Nung bumalik po yung mga kasama nila sa laot, may mga sira po yung mga bangka po nila.
So, sandali, dalawa silang pumalaot, di ba? Pero dalawa na grupo. Pero meron pang iba.
Opo. Opo, yun po'y kasabay lang po nila yun.
Okay. Yung i- ma, oo. So yung iba nakabalik.
Opo.
At nakita nila at sila nakapagsabi na merong wreckage. Kumbaga parang may na lumulutang.
Opo, sabi sina op ay hindi po. Bale sabay po silang pumalaot, nauna po yun umuwi kasi po umuwi daw po sila, masama na daw po yung panahon.
Mm-mm. Mm-mm. Oo.
Tapos yung may bang yung bangka po nila may sira po yung katig po kung tawagin, yung kawayan po.
Oo. Oo, yung katig.
Opo.
Yung kaninong bangka ang may sira? Yung sa lolo mo.
Hindi po yung yung nakasabay lang po nila.
Yung mga bumalik, yung nakasabay nila. Kaya sila bumalik.
Opo.
Okay. Na, pero nakita pa nila yung mga bangka ng lolo mo
Ay hindi na po, sabay lang po silang pumunta po.
na pumalaot.
Opo.
Okay. Ah, nailapit niyo na rin ba ito sa Coast Guard?
Opo, lumapit na po yung mga tita ko po sa maraming maraming ahensya na po, sa iba't ibang platform na po, sa sa ano din po, balita, sa news po sa Bicol.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Ayun po, na-interview naman po. Kaso nga, ayun po, panay-interview lang po.
Wala. Okay.
Wala naman pong nahahanap. Ilang ano na po eh.
Okay. Sige. Lieutenant Villafuerte, magandang hapon po sa inyo, sir.
Ah, ma'am, magandang hapon po sa inyo po.
Yes. Sir, meron po ba tayong update tungkol sa paghahanap po nitong ah, dalawang bangka na hindi na nga nakabalik? Ito pong siyam na mga mangingisda po, ah, pinangungunahan ni Melchor Bordeos.
May balita po ba kayo, sir?
Ah, yes, ma'am. Ma'am, um, nakapagsagawa po tayo, ma'am, ng mga search and rescue operation.
Mm-mm.
And then, ano po, um, patuloy po namin na minomonitor po yan.
Mm-mm.
And then, sa kasamang palad po, ma'am, dahil po sa sama ng ah, lagay ng dagat po at hangin, doon po sa Pandan kung saan nai-report na doon po sila umalis at papunta po doon sa pinangingisdaan nila.
Mm-mm. Mm-mm.
Kaya samantala po muna namin hininto ang aming search and rescue operation.
May, oo.
Umaasa po kami, ma'am, na
Ah, sir, tanong ko lang, meron po bang weather disturbance nung araw po na yon, yung January two, three, four? May weather disturbance po ba? Malakas daw po ang alon?
wa- um, as per PAGASA, ma'am, wala po tayong weather disturbances sa mga nasabing date, ma'am.
Okay.
However, nung January five, nag-issue po ng gale warning ang ating PAGASA.
Mm-mm. Okay.
So, inaasahan po natin na makakabalik po sila ng January five, January six.
Mm-mm.
Yun nga po, eh, nagkaroon po ng mataas na alon. So, nagkaroon po tayo ng weather disturbances nung Ju- ah, January five, ma'am.
Mm-mm. Noon po bang nagpalaot rin ang Coast Guard? Wala pong nakitang mga debris in the area? That would be an indication na yung bangka ay uh, tumaob o kung ano man po?
Um, nung nagkadak po ng search and rescue yung ating rescuer, ma'am, nung January six, ah, meron po silang natagpo ang styrobox twenty nautical miles away.
Mm-mm. Okay.
And then nag-extend po sila ng ilang milya para tingnan kung meron po o nagbabaka sakali po na meron pa pong debris or ma-locate po yung ating mga nawawalang mangingisda.
Mm-mm. Mm-mm.
However, ah, hindi na po tayo nakapag-penetrate na mas malayo dahil sumalubong na po yung mga malalakas na alon. By any, anyway naman po, yung, yung styrobox na na-recover natin, pinakita po namin sa pamilya at na-identify naman po nila na sa kanila daw yun.
Okay. So yung styrobox, bahagi yun nung mga nung dala.
Yun po yung
Tama ba? Okay. Uh, Lieutenant Villafuerte, meron ba tayong pag-aaral ng, hindi ko lang alam ano, the science of it, pero based on yung lakas ng alon o yung direksyon ng alon at ng hangin, saan po kaya pwedeng mapadpad yung uh, bangka? Or kung, kasi kung nasira na yung katig or kung uh, nasira yung motor at madadala lang sila ng alon, saan po kaya na area madadala sila?
Ma'am, um, based po sa ating ah, kalagayan ng panahon at sa PAGASA na rin po, yung wind direction sa ngayon, na-observe po at nararamdaman po natin is galing sa east.
Mm-mm.
So east yung direction ng ating ah, ah, hangin. So possibly ma'am, possibility ma'am, sa mga karatig eastern sea, eastern board din po ng mga karatig probinsya natin, may possibility po nga doon po sila mapadpad.
Okay. What, uh, Lieutenant Villafuerte, gaano katagal po ang magiging protoc- ang protocol for search and rescue?
Yes po.
Ilang linggo po?
Ma'am, yes po. Um, as long as meron tayong um, probable cause ma'am na i-rescue po natin sila ma'am, ah, gagawin po ng Philippine Coast Guard. Actually bukas ma'am, kapag maganda na po yung ating panahon, um, nakip, ah, magpapadala po ang Coast Guard ng air asset for aerial, ah, aerial search doon sa area.
Okay.
Ah, inaasahan po sana natin na bumuti na po ang lagay para makapag-resume na rin po tayo ng operation natin ma'am.
Oo. Kaya ba ang aerial search kung mataas pa o malalaki ang alon? Considering na maliit na bangka lang ito?
Yes. Um, gagamitin po natin ma'am ang ating air asset, ang ating P C G Islander fixed wing para po ikutan yung area doon kung, daan, kung saan po sila ah, namataan or na report na nag, nangingisda po.
Mm-mm. Okay.
So gagamit po tayo ng air asset ng Coast Guard ma'am para mas malawak po yung coverage na maabutan po ng search ma'am.
Oo. Okay. Uh, Lieutenant Villafuerte, kung mamarapatin niyo rin lang po, palagay ko po, ah, mas magiging mapapanatag po ang loob ng mga kaanak kung ah, mabibigyan po sila ng from time to time po ng ah, update tungkol po sa efforts po ng Coast Guard.
Sabi po kasi nangako po sila na magpapalipad ng ano, aerop, ng eroplano.
Oo.
Ano po?
Tapos mag- maghahanap doon sa ano nga po, sa saan po ba yun?
Doon sa mga isla ng mga
Opo.
Doon.
karatig po.
Pero ang ang nags, ang alam po namin sa ma- ano lang po sila, sa may gilid-gilid lang po sila, tsaka dalawang oras lang po halos.
Nag-ikot-ikot daw sila
Ayun.
Okay.
doon dalawang oras.
Ah, Lieutenant Villafuerte, ano po ba ang protocol pagka po ah, nagpapalaot po kayo ng ano, search and rescue? Ah, how long po na nasa laot ang ating mga Coast Guard din na assets?
Ma'am, yes ma'am. Based, po, based ma'am sa report na nare-receive namin ma'am kung hanggang saan po ma'am yung or saan po yung location na nasabing ah, incident or pinangyarihan ma'am.
Mm-mm.
Kung kakayanin po ng aming asset na puntahan yun ma'am, pupuntahan po namin yun ma'am.
Okay.
It so happen ma'am na alam naman po natin ma'am yung sa area na yun, kahit po malalakas yung alon, uh, tinatry po namin na makapenetrate po para mas mata- ma- malawak pa po yung aming ma- maabot ma'am ng aming operation.
Maabot. Okay. Ac- Actually, naiintindihan namin, ah, Lieutenant Villafuerte, no?
And um,
Kasi ah, isa ito sa mga gustong tugunan rin ni Senator Raffy, yung kakayahan ng Coast Guard natin at yung kanilang mga resources. Kasi wala rin naman sila nung malalaki talaga na mga barko na kaya rin na umabot higit pa doon sa um, mga areas o yung lugar na tinatawag natin na open sea para makapag ah, makapag-conduct nung ano. So may limitasyon, unang-una sa laki ng ah, ng- sa lawak ng area at saka doon sa laki ng barko or yung gagamitin nila na sea vehicle kasi yung krudo nun may ilang oras rin lang ang kaya na takbo tapos kailangan bumalik. Yes.
Mayroon pa nga po daw, mayroon pa po daw ma'am na
Mm-mm.
Na nai-report na nawawala.
Malaking bagay, malaking bagay actually na nahanap yung ano ha, yung yung styrofoam kasi kung madalas sa hindi wala talagang nare-retrieve. Pero Shari, uh, off-air na lang natin i-coordinate so that mabigay natin rin direct communication with the Coast Guard at saka yung kapatid ninyo na yun na naghahanap ha.
Mhm.
Okay.
Nananawagan po ako sa mga, sa mga nang, walang mga mangingisda, lalo na sa kapatid ko, <laughs> sa dalawa kong pamangkin, sa kasabayaw ko. <laughs> Kung meron naman, meron pong napadpad sa inyo kahit saan na <laughs> napulo or gilid-gilid na kahit kung ano ang ma, ano ninyo sa kanila. Kung buhay man o Diyos ko na <laughs> ano sila. Pagbagay alam nyo na lang po sa amin kasi <laughs> grabe na po talaga ang lungkot namin. <laughs> Magdadalawang linggo na wala pa sila. <laughs>
pa, <laughs> nasaan lang kayo? Kapatid ko, dalawang kapatid ko, si Angelo, si Andy, Join ko, si Melchor Bordeos, Ama, yung papa ko, si Albinaldo, kung nasaan man kayo sana, na buhay pa kayo dyan. Huwag kayo mag-alala, hindi kami titigil hanggat hindi kayo nasasagip.
Sige. Shari, ah, makakaasa naman ang kaanak no na tututukan natin ito and we will coordinate communication kasi yun ang pinaka-importante ngayon.
Apo.
Oo.
So again po, ang mga nawawala pong mga mangingisda ay si Mister Alvino Naldo, Andy Naldo, Angelo Naldo, Kent Buban, Rafael Idanan, Jeremy Ikawat, Edwardson Datu, Melchor Bordeos, and Noel Base.
Base.
Ang pinakabata po sa kanila ay si Kent Buban na eighteen years old po.
Okay. eighteen years old.